Natagpuang wala ng buhay at tadtad sa saksak ang katawan ng isang 19-anyos na estudyante ng University of the Philippines matapos paslangin ng mga kawatan sa loob ng kanilang tahanan sa Puruk 3A, Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte, Miyerkules ng Madaling Araw, Hulyo kinilala sa ulat ng Tagum City Police Station ang biktima na si Maria Sofia Coquilla, residente sa nasabing lugar. Batay sa ulat, natagpuan siyang wala ng buhay sa loob ng kanyang kwarto habang natutulog sa hiwalay na silid ang kanyang mga magulang. Ayon sa paunang investigasyon, pinaniniwala ang pagnanakaw ang motibo sa krimen matapos mapansin na wawala ang personal na gamit ng biktima tulad ng tablet, ATM cards, iPhone, iPad at iba pang mahahalagang gamit. Subalit dahil nakita ng biktima ang pagmumukha ng mga suspects dahilan kaya tinuluyan nila ito sa ng CCTV sa lugar na mata ng apat na lalaking palabas ng bahay ng biktima matapos ang insidente. Sa crime scene, na-recover ang ilang gamit na may bahid ng dugo kabilang ang isang dumbbell, isang itak, scissor-type grass cutter na pinaniniwala ang ginamit sa brutal na pagpatay. Batay sa ginawang pagsusuri ng scene of the crime operatives, umabot sa 38 ang saksak sa katawan ni Kukilya. Samantala, sa ginawang hot pursuit operation ng pulisya, madaling araw nitong Huwebes, Hulyo Adjes, nahuli ang dalawang menor de edad na sospek, isang 17 at 14 anyos sa kanilang boarding house sa barangay Mankilam. Nakuha mula sa kanila ang mga gamit ng biktima, maging ang kutsilyong may mansyapa ng dugo. Nakatakas naman ang dalawa pang kasamahan na patuloy ngayong tinutugis. Inamin ng mga sospek na dalawang araw nilang minanmanan at pinangaralan ang bahay at galaw ng mga nakatira bago ginawa ang krimen. Ayon sa 17-anyos na sospek, nagawa nito ang krimen dahil malapit na umano ang kabuwana ng kanyang kinakasama. Sinabi naman ni Police Lieutenant Colonel Frederick Delles, Chief of Police ng Tagum City Police Station, naging hanap buhay na ng mga sospek ang pagnanakaw dahil sangkot din sila sa mga nangyaring nakawan sa kanilang lugar sa bayan ng Margusan sa Davao de Oro. Tatakas na sana ang mga ito ng madata ng mga operatiba. Sa ngayon, nasa Women and Children's Protection Desk na ng tagong PNP ang dalawa para sa karagdagang investigasyon at kaukulang pagkustudiya lalo pat wala sila sa legal na edad habang patuloy na tinutugis ang dalawa pang nakatakas.